Ayan. Ang masarap dito, sili, toyo at kalamansi. Ayan. Ah, naglilimlim na po ang ating gansa, mga ka-farmer. Ayan. Na isang magandang buhay mga ka-farmer. Ayan, kakaalis lang pala ni Romel kaninang alas otso. At kaalis lang ng driver ni Doktora na dating minute up ko dito sa munisipyo, mga ka-farmer. Umorder na uli, siyempre. Gusto nila yung ating lechon eh. Ayan. Tapos may dumating na baboy kahapon, first class. Mga ka-farmer, ayan oh. Huy! Brotherhood! Ayan oh, gaganda. Oh. Mm-hmm. Ito. Pang twenty kilos na lang ito. twenty-five, ayan. Tapos malalaki, thirty, may kwarentahin dyan, apat yata. Ah, pang kwarenta dito, apat. Merong thirty-five, thirty-six yan. Huy, tayo kayo. Pakita nyo yung ganda niya. Oh, ayan, trese piraso yan. Kahapon na dineliver. five months old daw ito, mga ka-farmer. Sabi ko nga, shh, uy, five months old daw yan. Oh, ganda. Yan ang pang panglechon. So, sa mga ah, mag-o-order, napakaswerte po natin dahil uh, tayo po ay pinalad dahil si Ka-Farmer Anthony ay marami pong baboy. Uh, yung kandaba, hindi ko pa ginagalaw, may twenty-nine pieces daw doon. Tapos si Tatay Feli, meron din. At eto pa, trese piraso, maubos din yan ngayong linggo. Napakagandang baboy mga ka-farmer. Ayan o, yung mga hinahanap natin. Yan na yun. Hmm. Ayos. Tapos, ah, uh, gusto ko na simulan yung drum. Ganito kalaking drum ang bibilhin ko. Ewan ko kung uubra na yan. Tapos didos yung ating ano, ayan mga project natin. Sabi ko nga doon sa sa loft vlog, Pigeon Loft vlog, ah, uh, anuhin na natin, bilis-bilisan na natin kasi tayo ay may hinahabol na kailangan maumpisahan na rin na negosyo. Yan, hindi dito sa taas. Kailangan natin i-boost yung ating lechon business. Hmm. Baka may purpose din kaya humina tayo para go the next level. Sabi nga nila, back against the wall. 'Di ba? Pero hindi pa naman <laughs> tayo against the wall. <laughs> Naano ko lang na mahabol ba. So ayan, alas tres pang susunod. Anong oras ka niyan? Uwi muna si Puroy, oh. Ayan, alas dose. Uwi muna. Ayan.
Si Kabono, meron na. Kompleto na ang kanyang packaging uh, box. Uh, ilan na ba? one hundred plus nang na-deliver natin. Medyo busy din siya ngayon. Mm. Check natin tong mga alaga, mga tanim ni Rambo. May bisita po tayo. Ayan, tito ni Tit, uh, Ate Gina de Guzman. Ayan. Ate Gina de Guzman. Oh, ba nagdadamo yung... Di ka pinagpapahinga ni Papa mo ah. <laughs> Ang ganda na ng kamatis niya. Ayan oh. Kasunod na yung kamatis natin. Dito, okay dito. Ang ganda kasi ngayon, nakakapagdilig po ng maayos kasi yung tubig nang gagaling na doon sa main ano, main na uh, na linya, ang lakas. So isang pasada lang na ganyan, ano agad, dilig agad. Hmm. Tapos magpapa-incubator pala ako ng itlog. Kailangan natin makakuha ng mahabang ah, tulos. Alam niyo kung bakit nagkamali kami. Hindi kami nakapag-trim ng malunggay. So ang tataas po ng aming hagod ngayon. Napakarami na pa namang hagod. So kailangan natin ma ano yan, makuha. Hindi naman pwedeng i-trim gawa ng may mga parating pang iba. So kailangan talaga may kalawit lang, makukuha mo lang yung bunga. Napakarami po ngayon. Doon meron na. Oh. Next time, pagka ano, magti-trim tayo. Sinabisi nga tayo sa construction. Siyempre, hindi na naasikaso yung ating mga... Tingnan nyo naman, ang tataas oh. Oh. Ito dito, ang taas din. Ang tataas ng malunggay. Kaya, <laughs> ay ano, <laughs> dati naaabot mo lang eh. <laughs> Naka ano to, second round na ano, ay malalaki na nga yung iba. Hmm, daming hagod, ayun oh. Hmm, pwede na. Kaya lang, hindi po natin pwedeng um, putulin kasi sayang yung bulaklak. Ang daming bulaklak oh. Mga kasunod pa yan. Para naman mahaba-haba yung ating hagod uh, uh, season. Mm. Actually, ito una pa lang ito. Mas marami po ang susunod darating. Yan, may mga nauna, pailan-ilan. Ito, wala na to, reject na ito. Oh. Ito pwede pa yan. Oh, slide tit. Ayan oh. Oh, ito, dami. Ayan mga farmer. Kitang-kita. Oh. Ah.
Kunin ko na pala yung itlog. Di ko nakuha kahapon. Uh, pakain na ako ng ating mga alaga mga ka-farmer. Ayan, sana makalipat na tayo bago maging number twenty-four ang number twenty-three. <laughs> Tapos ayan, bago po tayo mag uh, ano, mag uh, ano ba to? Bago mag uh, January thirty-one, twenty-four mga ka-farmer, yan, magpapatrim tayo, mag-a-assign ako ng isang tao. Matrim dapat yan. Ito, ito yung mga halaman na yan para maluwag po yung pasok ng sasakyan. Yung mga sumasagi na yan, ano, mapalinis natin. Hmm. At sigurado, tinira na naman ang mga itlog. Oh, ano? Huh. Wala. Sigurado yan. Iniwan ko doon sa isang naglilimlim, apat eh. Dito ata. Kahapon. Ayan oh. Ah, lima na. Hmm, wala pa? Wala ka pala eh. Wala na mga farmer. So, guro talagang konti ang nangingitlog ngayon. Kala ko na jackpot na tayo sa twenty-three pieces, ano? Ang ganda oh. Yan oh, yung kulay na maganda yung nagi-green green. Blue, blue pala. Medyo blue ng konti. So one, two, three. Ito yung una kong binili. Medyo nalahian niya ng brown. Ito mas maganda. Solid nga, tama. Solid. Lapit na daw mangitlog yan. Hindi natin ihahalo doon. At yung gray-gray din lang. Hanap natin ito ng pwesto. Kaya, pwede naman dito lang sila. Kasi mababawasan naman po ng ating uh, parawakan. Ay, yung parawakan ng matitira, yung mga darag, tatanggalin natin. Plus yung mga hindi puro, tatanggalin na din yan. Iniipon ko lang muna yung mga magiging breeder. Kaya hindi ko pa muna inaano. Pangkatay din yan mga ka-farmer. Ayan. Next next year naman maluwag na. Nakakapagtinola na tayo ng native. Ay, wala talaga oh. Baka kinain na. Focus ata ngayon ah. May bisita po kami. Ayan, tito ni uh, Ate Gina de Guzman. Ayan po, may ukay-ukay tayo. Ah, punta, punta niya dito. Ayan. Vintage. <laughs> Oh, ano, umubra? Sama ang pakiramdam ko ah. Harating na yata sa, dito yung ano ng China. Ah.
Okay na. Mekos-mekos na mga ka-farmer. Ayun. Ano bang niluluto ni Papa Yam? Meron din atang buro. Ah, uh, pero sa mga boys, meron tayong breaded pork chop mga ka-farmer. Hindi ko lang alam na luto kaya. <laughs> Ayan. Ang masarap dito, sili, toyo at kalamansi. Oh. Tapos kakamay-kamayin mo. Masarap yan. Oh. Si Papa Yam, anong niluluto, bebe? Ah, oh, yun.
Pritong tilapia.
Maraming asin. Maraming asin. <laughs> Chicken natin si Papa Yam. Anong ginagawa mo, Papa Yam? Ayun, pang, pangburo po yan, ano?
Hmm.
Ayun. Tilapia. Galing kay Dindin yan. Kay Dindin ko na binili at yung sa amin ay hanggat di pa maganda ang tubig, sigurado mayroong konting amoy-amoy. <laughs> Tama pa Yam? Pangit ang tubig eh. Pero pagka nalagyan na po ng tubig yan, ayos na.
Antay nila.
Ay, ayan oh, hindi na po kami nakapag-anot. Nako, napasarap ang kain at uh, maritesan mga ka-farmer.
Nang, oh, ayan, ayan.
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 Ah, from Las Vegas.
Hmm,
Ayan.
Nevada.
ayan, magkuhan ka.
Shout out sa mga anak ko kay Jennifer, Luna, Rodel, Erica, and Alex. Si
Ayun.
Okay.
Joanne, si Dina, and Ate Ins.
Dina. Oh,
Saka si Drogo na rin.
Si Drogo, si Ate Lily, si Ricardo and family, uh, Radovan family, si Aching,
ingat kayo dyan. La, lahat kayo dyan. Sige, ubusin mo na lahat.
Okay lang, sige po.
sino yan? Sila ano? Sila,
Baka may magtampo, binanggit niyo na.
Oh.
sila Garo, si
Garo, oh, sila
Mm.
Garo, si Leslie,
Leslie.
Si ano na, si Kuya Bong.
Leslie ng Pamintuan family.
si Tita Shirley, tsaka si Bong sa Dubai.
Si Kuya Bong.
Hi Bong! Ito na si
Ay, uh,
Oh,
Ka-Farmer.
thank you.
nandito na kami, kamo.
Nako, subscriber kayo no? Nasa Dubai
Oh.
Ay, salamat
Ka-Farmer.
Ayun, si Bong nga din.
po. Thank you.
Kaya pag nagpunta rito,
Salamat po sa masarap na tanghalian, Ka-Farmer.
Eto. Thank you, Ka-Farmer, sa
oh, thank you, Ka-Farmer.
<laughs> Thank you, thank you
masarap na pananghalian ka, baby.
Oh.
Thank you very much.
po, thank you. At ang order nila ay sa December twenty-five.
twenty-five. Merry Christmas!
Ayan.
Christmas
<laughs>
Na.
advance.
<laughs> Hindi na
Ayan.
Yung mga taga Dubai, kamo, pumunta kayo dito.
pananghali kami ni Ka-Farmer.
Punta kayo dito.
Oo, namimiss nyo na yung baboy na masarap. Dito kayo.
Oo nga.
Sa lahat ng taga Dubai, Bong!
Oo, Dubai.
Oh, yan.
Shout out, Tess,
Ayan.
Ayan, kwan din eh.
Mar Maricar, si Beng,
Oh. Dito kayo umorder, kamo, diretso na kayo dito.
si Beth, sino pa?
Tita Car.
Mm.
Si Car, yun na nga.
Si Ate Tess.
Hmm.
Shout out sa inyo lahat. Merry Christmas.
At nandito na.
I love you all. Miss you guys.
Oh.
<laughs>
Thank you, Ka-Farmer.
Gusto po maging vlogger ng aking tita.
Ayan, thank you po, thank you.
Thank you, Ka-Farmer. Thank you,
Thank
Ayan, si Tito Bong mamaya
Ka-Bebe.
you,
Nice meeting you.
magsha-shoutout yan. Na Ate Gina, mamaya magsha-shoutout kayo. Ayan.
Thank you.
Thank you po,
<laughs> Thank you.
Thank you, Ka-Farmer.
thank you.
Magbabaking daw po sila doon sa ano't masilip
Uh, thank you, Kabebe.
Punta kami doon.
yung lechonan.
Salamat ni.
Merry Christmas, Dexter.
Ayan. Doon na po sila dadaan sa ano sa kabila.
Thank you, Ka-Bebe.
Thank you po.
Thank you very much.
Nice,
Ingat po.
Thank you po.
nice to meet you po.
Sana magkikita-kita pa tayo.
Sa Amerika. <laughs>
Eh, malayo sila, Las Vegas eh.
Ang layo ba?
South
<laughs> Layo daw po. Ayan si Tito Bong Mendoza.
Hello! Hi! Sa wakas, nakarating din.
<laughs> Ay,
<laughs> Pangarap ko ito.
Nakita ko si Idol,
salamat
Kahit minsan lang.
ako.
naman po.
Eh, umorder ako ng ano, baboy para sa piyesta namin.
Lechon, hindi
Ayan.
So, ay, baboy.
baboy.
Oh, lechon nga.
Eh.
Lechon. Di pala baboy, lechon.
<laughs>
Para ihanda. Para pang New Year na rin.
December thirty.
Yeah.
Ayan.
Uh,
Sigurado may matitira pang thirty-one na yun.
ayan, pang thirty-one na.
Gawin mong paksiw.
Ah, yun.
Paksiw na lechon or sinigang. Say hi. Gina Babe! Tito Glenn! Ganun ang tawagan namin eh.
Oh. Sila naman ang susunod na pupunta.
Tsaka si Tito Paul. Shoutout sa inyo!
<laughs> Ayan.
Tito Marlon, kung nanonood ka, si Tito Ray. Ewan ko kung subscribe na para <laughs> tulungan natin kapwa Pilipino.
Ayan oh. Tita.
Ay, wag na ako, hindi wag na.
<laughs> Ayaw ni tita.
Ay,
Sige, ayaw mo,
Ah,
ay, ay, wag na.
vlog mo.
ayaw daw.
Wag na ako darating.
<laughs>
Sarap buhay dito, uwi kayo. <laughs>
Presko yung lugar nila mo.
Kailangan magdala lang kayo ng pera. Pag walang pera, sa bahay ka na lang. <laughs> Ay ako, paubos na. <laughs>
Ganun talaga pag galing sa abroad, ah, mabilis ano po.
Oo. Oo.
Ay di.
Tsaka pag hindi ka naman gumastos, eh huwag ka nang uuwi.
<laughs>
Ha? Di ba? Uuwi, mag-enjoy ka.
Tama, tama. Ay ano lang. Tama lang yung
Busy lang ang sim- sandali lang ang buhay.
oh. Ayan.
Habang malakas pa. Sige, banat ng banat. Basta't may pambayad ng bahay.
Every year naman daw po umuwi si Tito. Ayan.
Ah, sige, hanggang yun lang.
Ayan. Thank you, thank you.
Sa lahat ng mga subscriber, hello.
Ayan. Yan, may po-promote po kaming Samji.
Hello po.
Mm.
Ayan.
Hello po sa mga subscriber po ni Kafarmer. Um, kung gusto nyo po ng affordable at saka masarap na Samjihan, visit po kayo sa Samjihan ko. Located po sa San Juan Bautista, Betis. Ah, open po kami from twelve noon to ten p m po. Maraming salamat po.
Oh.
Name lang.
Ah, name po ng restaurant is Mister Burp Samgyupsal po.
Ayun, Mister Burp.
Opo.
Oh, Samgyupsal.
Maraming salamat.
Nasa may highway lang ba yun, tol?
Opo, sa highway lang po.
Ayun. Betis.
Hindi sa highway.
Ayun.
Sa along El Camino.
El Camino, hindi El Camino.
Oh. May Facebook page naman siguro.
May Facebook page po tayo din, ah, Mister Burp Samgyup, kung gusto nyo pong i-check yung mga sets po namin.
Ayun. Menu. O yung pagkain, oh.
Meron po kaming set A, pork jowl, set B, pork belly, set C, ah, mix po ng pork at saka beef.
Ayun.
Tapos meron din po tayong set C na puro beef po.
Ayun, oh. Yun pala, oh, mga barkada.
Mura lang. Mura lang. Mura lang, amo. Sabihin mo presyo.
Magbabarkada.
Opo, pa, yung price po natin starts at ah, two hundred forty-nine for pork jowls.
Mm.
Tapos for pork belly, meron po tayong ah, pork belly din, three hundred forty-nine po.
Anli na.
Unlimited po yon lahat ng side dish,
Ayun.
Seven.
cheese, at saka paste.
Tsaka drink.
Tapos ah, set C po, ah, mix ng pork at saka beef, four hundred
Limited din.
Ayun.
po. Tapos sa set C natin, four hundred fifty, unlimited beef po.
Ayun.
With juice, libre din.
Side dishes.
May drinks pa.
Opo, may uh,
May drink.
Ayun.
unlimited din po yung juice natin, kaya visit na po kayo sa mga taga Betis po dyan, taga Guagua, Lubao,
Bacolor.
Ayun.
Bacolor, yung mga nearby municipality po ng Guagua. Visit na po kayo. Saka lagi po kayong manood ng mga vlogs ni Kafarmer.
Thank you, thank you. So ayan ha, Betis.
Lagi po kayong manood.
Ah, uh, Mister Burp.
San Juan Bautista.
Opo.
San Juan Bautista.
Oh, Samji. Yan. Thank you, thank you.
San Juan Bautista.
Ay, yan ang mga ka-farmer. Balikan natin ating mga alaga. Ah, thank you, thank you sa mga ating bisita. Ayan. Dami pong nadagdag na orders na lechon ngayon. Uy, ano yan? Ah, naglilimlim na po ang ating gansa, mga ka-farmer. Ayan. Mm, ano? Tulus. So, that's good, ano? Puro to, puro. Wala naman po tayong lalaki na uh, crossbreed. Yung isa nawala. Uh, at yung dalawa na lang naiwan dyan, plus yung lalaki. Bali apat yan, tatlong babae, isang lalaki. Ayan. Kaya pala lima na lang sila. Kasi yung isa ay naglilimlim na. Hopefully ay makapagpapisa. Yan. <laughs> Kailangan na po namin magpatubig din. Naawa na ako sa kanila. Nagmi-mate sila sa tubig. Doon pa. Tapos ito, baka koi na lang alagaan ko. Parang naintriga ako sa koi eh. Kaysa hito, mga farmer. Ayan. Pasukin natin ang koi. Pero kailangan, yan po ay madrain. Then, um, tubig naman yan. Pagka puno po ang tubig nito, puno din yan. Kasi nagsisip in naman yung ating ano, uh, tubig ano. Kaya lang kailangan ayusin din po yung ating pond. Yan. Mukhang kailangan ko nang magpa-deliver ng baboy dahil ang naandito ay napakalalaki. Oh, kailangan natin ng twenty-five kilos. Kailangan po ng twenty-five kilos. Aba, bago atang motor ni Puroy ah. Ano to? Kala ko bagong motor ni Puroy. Ah, ayan. Bukas, meron ba tayo? Na pick up. Umi, napisa na namang si, si Bibi mga farmer. Ayan. May bibi tayong dalawa. Hopefully ay makasurvive. Yan yung ating mga sisiw. Hmm. Tingnan ko nga ang ating uh, Baboy! Ah, meron tayong twenty kilos dyan. Nasa twenty-two yan siguro. Bigay na natin yan as twenty. Para naman matuwa ang ating mga customer. twenty-five. Laki na ito. thirty-five na siguro ito. Oh, twenty na lang yan. Swertihan na lang. Sino maunang umorder ng twenty? Tapos ito, oh, malalaki nga. Kailangan natin ng twenty-five, thirty. Tawagan ko sina Farmer Anthony. Tanong ko kung anong maibibigay niya. Kasi kailangan natin ng bagay. Pwede naman po na tayong, pwede naman na nating i-stock yan. Yung kay Ka-Farmer Anthony plus yung kina Sebi. Pwede naman nating isabay. Tapos next week na lang natin. Mahirap naman yung uh, sacrifice na naman tayo. Eh, wala nang pagkain. Patay. Bukas na lang. Hala. Sorry. Hindi ako nakalabas eh. Oh. Ito pwede na tong alpasan doon. Lalaki na. Oh. One month. Sabihin mo ng three weeks. Pwede na naman yan uli. Hmm. Doon na muna dahil wala pa naman po tayong ah, kulungan. Wala pa tayong dapu, hapo, hapunan doon. Doon na lang muna. Malaki yung baboy. Uh-huh. Uh, ayun, kala ko may... Ayan, salita tayo ng salita. Wala na namang battery. Ayan mga ka-farmer. Ngayong dinidilig po palagi ay gumaganda ang ating mga damo. Ayan oh. Tumubo na. Ang ginagawa ni Papa Yam, iniiwan na ganyan. <laughs> Tapos nagbabaha na ganon. So at least po, gumanda-ganda. Ayan, oh, kita nyo? Medyo green na yung, yung banda doon. Ayan oh, nagpatubig din tayo pero ayan, iniiwan-iwan lang. Okay na yan. Kesa ah uh, matuyo mga farmer. Ito, kailangan din yan. Eh, mamaya iiwan din natin yan. Doon muna. Hmm. Tapos ayan, may hose na tayo. fifty meters pero hanggang doon lang sa may mangga. Umabot. Ah, kailangan pa natin dugtungan para maabot natin yung mga papaya doon. Kahapon nadiligan ko na yan, yung mga papaya dito. Medyo magandang dilig talaga, yung basang-basa po. Oh. Tapos ayan na yung pigeon loft natin. Ah, ang ganda na oh. Konting kembot na lang. Ay matatapos na po tayo. Salamat naman sa Diyos at uh, nairaos. Ayan. Tapos dumadami na ang order. Ayan. Thank you, thank you. At sa mga gusto pong mag uh, Palagay ko pagka ano na po, pagka ito ay na-announce po namin pala, ayan. Pagka hindi na po kaya ng aming delivery man, kasi dalawa lang yan, try nyo pong i-book ng uh, Lalamove o kaya Transportify. May mga application dyan, baka po may kumuha. So pag nakausap ninyo, kasi medyo talaga super baba ang ano ni Lalamove, eh kung makipagtawaran at uh, maghingi ng dagdag, eh kayo na po ang bahala. Panapangako ko naman po na maganda yung lechon talaga. So ayun po, magaganda yung baboy natin, naka-line up. So talagang uh, magiging masaya ang uh, mga o-order. Unlike doon sa last year, kasi medyo sumablay po tayo dahil naubusan si Ant- Farmer Anthony ng ating uh, stock, no? Yung stock niya. Noong bandang September, October po, tinamaan siya ng uh, peste. Kaya dating ng December, wala talagang naibigay. Kaya ayun, umasa tayo sa, alam niyo na. <laughs> Pero hindi naman natin uh, siyempre sinasantabi yung ating mga kaibigan. Kaya lang, may mga naging ano po, nag-pledge na mag-alaga since last year. May mga nag-alaga po para sa atin na yun talagang gusto ko. Eh wala na pong nahahalo na, alam niyo na, yung medyo outlier, mga medyo matatanda. <laughs> Siyempre pagka December na po, eh ano na yan, medyo marami na po ang demand. Kaya ayun, eh, talagang mababa ang quality. Pero ngayon, as much as possible, by, uh, by the numbers naman ay binigay sa akin ni Ka-Farmer Anthony, nasa one sixty pa daw po ang uh, lechonin niya. So kukurutin na natin yon at almost two hundred kasi may twenty-nine pa daw si Sevi sa Candaba. O Tatay Feli, hindi ko alam kung ilan. O tingnan na lang natin mga farmer. So ayan, maraming maraming pong salamat. Ang ganda, sarap ng hangin. Ayan. Thank you, thank you sa hangin, sariwang hangin. Ayan, maraming salamat at magandang buhay.